Good morning mga kabudget. So naata dire karon sa bukid kay magtanom ta og saging. So bag ta magtanom og saging, manggulay sa kokay atong ihalo sa sabaw na manok para ah uh, kusgan taon niya magtanom sa saging, di ba? Mm, um, daghan lang kuan gulay na mo dere, alugbati duga na ni tanom sa akong husband. Pero sige na na magkuhaan. Mas nidaghan na noon ang udlot sa alugbate. Mao manguha sa ta para atong ihalo sa sabaw na manok. Kay lami kayo ni kay magtanong mi og saging kay mingaw naman kayo ang tindahan. Mao tanom na lang mig saging kay sayang among yuta diri sa bukid kung wala itanom mao nag decide na lang may na magtanong mong saging para na ay another source of income kay karon may pirting mingaw sa mong tindahan mao gitry na lang na mo mong saging so karon lisod ko an, magkuha og alugbati kay init kaayo atong daghanon lang ang udlot sa alugbati pagkuha para daghan tay makaon on niyang halo sa sabaw pasensya na mo sa akong boses kay first time nang good ko mag voice over lisod man di ayon ko mag voice over mga kabudget so na human na tagkuha og alugbati ato na yung sabwan. Okay. Paspasa na ito pagloto kay para makakaon na sila makita ninyo among kuan lutoan kay estetik kayo o, kinsay naggamit pa yung na, na lutoan kahoy pero pipes na kayo na o ako nang gilunod ang akong manok para madali maluto kay kakauno ng isa para maghakot na daw saging o ako ibutangan og asin pero na koan, nahagbong. <laughs> Tapos, ato na, unta niya balikan butang ugasin para lami ang koan, kaon. Tapos, mikos-mikos on dayon, paits ah, na na. Pagkahuman, butangan dayon og presko na alugbati. kay gikan man sa koan. Garden. Garden to, sabaw na. Mikos-mikos on dayon para kaya dali raman ma koan maluto ang alugbati ah. Bites na. Kao na ta mga kabudget. Kana oh, padugay-dugay yun sa nato kaya para jud maluto ang alugbati. Kana. oh, mikos mikos. Kao da oh, na dayon. O oh, naa may bisita si Sir Nole. Nalipay kayo siya na naka kaunog sabaw na manok with press kong alugbate. So, ayaw na lang ninyo pansin na ang lamisa, lamisa o bangko kay estetik na kayo sa mo, sa bukid na lamisa o bangko na mo. Si Sir Nolide ay kay nagtanom siya o saging pod Bahala siya kung kuan teacher man siya sa mo ah. Nagtanong po siya saging karong kay kuan holiday man ni, nila. So, ni banat pud siya gutanom og saging kay ugma ah, uh, may klase nila karon banat siya goan hakot sa og saging magtanom siya daw kay mayo pagani si Sir Noli kay naay kapinansing mao oh, sagaran magpa kuan siya magpatrabaho kami solo-solo rang namo kay kuan wala man may pinansing Forman ang peg. Oh kaon ta mga langga, mga kabudget diha. Ah, lami kaya kong kaon. Napay bangos ni Sir Nole, hatagang ko. O oh, kaon sa tag pres kong alugbati kay ah, lami kaayo bay. Oh, di ba? Lami kaya mong kaon kay nami sa bukid pres kong hangin, pres kong gulay. Mauna perting lami among kinaon dere ako nang paspasan og gaon kay unya kapoy naman mampodog goan tanom og saging so ah, daghan ang jud nako kaon karon ah, uh, pagkahuman og kaon kaon na pud taog lang ka kay panghimagas gihatag ni sa ang koan lang ka sa akong kinakusgang ninong salamat di sa akong ninong na naghatag ani lami kayo panghimagas ba pag human nagkaon og kanon sige kog kaon og kuan lang ka ang isa nagprepare na kay mula kaon na daw sila maguna daw sila kay maghakot pa man sila saging ako kaon pag gapon Lang langka mga ka budget sila nagprepare na jud no mula kaon na daw sila kay may manggod ni langka sige gaon oh <laughs> Lamig ka ayo bay. Na. Oo. Ako nang hinay kaon. Kunya na daw sila mukaon kung nagguman ng hakot. So, gisuluhan sa nako karon. Yung kinaonay. Kay. Lamig man pa kung mo kaon. kaon o ganon. So, paad na sila sa kuan. Maghakot na. Ako. Mula ka na pud ko karon taud taud. Kay magtanom nami og saging. Na. Um. Mana ko. <laughs> o na na mi diri nagtanom na og saging. Ing ani pagtanom og saging Una, butangan og kanang pang patay og kanang dili ka koan dool ang mga insect butangan nato ang bu uh, koan butas pagka human, ato sa gamay tabunan o yuta then butangan na pod butanga nato og koan kanang abono na abono isa ka kamot then butangan nato og atong tabunan gamay og koan. yuta bag oning saging o, ako lang nga gikuha ang koan cellophane para pagtanom rito oh tabunan sa natuog yuta gamay para dili mainitan ang gamot sa saging kana tapos tabunan na na dayon o yuta so dali ra kayo magtanom og saging kana kumana o tanom. Ipulverize lang jud ang yuta na itabon para maka kuan tusok dayon ang mga gamot sa saging pag motubo na sila kana. Oh. Kung itabonan jud sila o kuan o oh. tanaw ninyo. Kumana ang isa ka puno na saging. Oh. Nga na magtanom og saging. Oh kana So, diri lang sa kotob mga lang, mga kabadjet. kay, amunang paspasan og tanom, kay, basig magabi, magabihan ta diri, sa so, tinanom og saging, kay daghan-daghan pa baya ning saging na among tanomon. So, bye-bye mga budget next time!